Yun mga Abel, oh. Magsuswimming daw muna sila kasi katanghali ang tapat na. Anong oras na ba? Uy, mag-aalauna na pala. Ayan, oh, naliligo yung ating mga young bird. Kasi ngayon is sobrang pali. Ayan, oh. Kulay blue ang ating kalangitan. Yun, matatapos na yung ating trusses. Ayan. Yung ating mini terrace dyan, matatapos na. Maya-maya lang, lalagyan na ng yero yan. Yun, mga Abel. So, eto muna mga Abel, no? Nagsakay ako kagabi sa PUF tsaka sa TGRC. Pero ang na-video ko lang mga Abel is yung PUF. Ito, papakita ko sa inyo ang short clip <laughs> ng aking pagsasakay sa Santo Tomas, sa loading station ito. O ito, mga Abel, nagsasakay tayo ngayon sa PUF. Ayan yung apat yung crates. Ah, pre, shoutout yan ah. <laughs> Ikaw, bro. Ito, mga nagsasakay sa ano, sa Santo Tomas, sa PUF. Ayan, mga coordinator natin.
Idol, San Pedro Minalin.
Ayan, oh. <laughs> Sige, shoutout kayo. <laughs> So, yun.
Gamboa, shout out.
Yun. Sa kabila naman, BBC.
Ilog, Oliva Ilog. BBC sa kabila.
Oo, yan. Thank you.
Team Santo Tomas.
Yun.
Good luck, good luck.
Ay, ito po pala, si pare. <laughs> Ito mga pangmalupitan eh. <laughs> Yan. Yun. Thank you. Yun mga Abel, nakita nyo yung video clip namin kagabi. So yun, shoutout sa lahat ng taga Santo Tomas, yung mga nagsasakay dyan at saka sa mga coordinator ng PUF at saka ng BBC. So yung mga yan is kaibigan natin, mababait yung mga yan. Kaya doon ako nagsasakay sa kanila kasi nga sumali rin tayo ng patibayan sa kanila. Alam ko kasi marami silang andun na player. Kasi nakita nyo naman, apat na crates. <laughs> Yung crates ko nga dito, isa lang eh. Bagya na mapuno eh. Sa kanila, apat na crates. Punong-puno. Doon naman sa BBC, dalawa, puno rin. So maraming player nga sa Santo Tomas kaysa dito sa parte ng Minalin. So yun nga, hindi naman nagpahuli yung mga ibon natin kanina. Okay na okay rin ang uwi nila. Yun nga mga Abel, ikinalulungkot ko, yung mga ibon natin is hindi ko naabangan kanina. Kasi nagpagawa ako nito kaninang umaga. Kailangan, kailangan kasi to. Tsaka nito, nagkulang ng tatlong piraso. So hindi ko na nga nabantayan yung ibon ko dahil nga nagpagawa ako nito. Then eto naman, maaga naman daw umuwi yung mga ibon ko. Ayan oh. Kumpleto naman sila. Kumpleto rekado. Ayan oh. Ayan oh. Yung tatlong ano, yung dalawang ano, dalawang dugyot. Ang nauna dyan is si itong dugyot na to. Itong blue bar na white flight. Sumunod is ito. Checkered.
Then, sumunod is, yan, si President. Then, eto kanina, eto, ibon na to, is siguro mga first training kasi nila sa TGRC, Concepcion Tarlac. So, dumating to kanina, release nito is 6:50 rin. Bale, nakauwi to, alas 10 na. Ito naman, ay, ito. Ito naman is alas 11 na. Ayan. Mas gusto ko yung ibon na umuuwi ng late na, mga ka-BL. Kasi first training, mas maganda, naiikot nila yung area. Nagagala nila. Oh. Sa susunod na training niyan, mabilis na yan, mga ka-BL. Yan, mga yan, yan, dalawang yan. Kasi sanay na ako sa mga ibon ko. Kasi dati-rati, lagi akong late. Then, anong nangyayari, sa mga sunod na training, mabilis na yung ibon natin. Ayan. Then, kanina mga kabel, ang nakapag-abang is yung gumagawa kong dalawa, si paring Ray. Ayan. So, yung mga ibon ko daw kanina is dito pa rin daw dumaan. Sunod-sunod tatlo. Yun dito. Sabay pasok nga lang daw eh. Wala daw, para daw silang hindi nakita kasi nandun sila nakatayo, nagwe-welding. Kasi inayos nila yan. Yan yung gutter ko ginawa na. Oh. Yan, yung gutter ko, yung blue na yan. Yan, pinapako nila. Tapos lalagyan nila ng, pinapako nila, tapos nilalagyan nila ng Vulcaseal. Yan. So yun nga, sila nakapagbantay dito sa mga ibon natin. Sabi ko, kumusta naman yung uwi? Maaga, maaga sila umuwi. Sunod-sunod nga eh. Sabi ko, hindi ko na abangan kasi, di ba, inutusan niyo akong kumuha nito. Tapos kung anuhan to, siguro mga alas 9 na. Sayang, hindi ko nabantayan mga kabel. Then dito mga kabel, ayan. Dati, yung lona kong yun, nakasarado to. Ngayon, inopen ko, inilagay ko muna doon sa likod, pansamantagal. Kasi inilagay na natin yung mga barako natin dito na si, ayan, si email. O, makikita si email, yung foundation bird natin na email. Nalugon, nalugon. At saka yun, si Banlun, Banlun 73. Lugon din yan. Kasi dito mga abel, meron tayong isang ibon o dalawang ibon na walang pares. Ayan. Ayan, si Dugyot na yan, yung mabilis na yan, at saka ito. Ayan. So, pinakikita ko lang sa mga hen dito na mayroong mga kak dito para maging motivation ng ibon natin. Yan. Kasi ito, alam ko, pares na pares na rin to eh. Kaso ngayon, galing lang sa karera, medyo stress lang. Yun. Pero ano yan, okay naman siya. Hindi naman talaga totally stress. Kumbaga, ganyan lang talaga itsura niya. Para siyang himatlugin. <laughs> Akala mo lagi pagod na pagod mga kabel, pero hindi naman. Pero pag paronday mo yan, napaka ano niyan, napakatikas niyan. Sigurado, tuldok yan pagka pinaronda mo ngayon. Kaso syempre, galing sa karera, hindi natin pwedeng pagurin. So, ito nga kasi is piniprepare ko sa darating na Friday. Isasakay ko to sa FTPC. Third lap namin ng Derby.
So ito na nga lang yung isasakay ko mga ABL, yan, yung ibon na yan. Para sayang, may chance yan, may chance sa FTPC kasi as in, konti na lang yung ibon sa FTPC. So 7 nga lang yung nag-clock. Siyempre, hindi nakakasigurado yung 7 nag-clock na yon kasi meron pang 3 laps na natitira. Siyempre, hindi natin masasabi kung makakasurvive pa rin yung 7 yon sa 3 lap kasi medyo mahirap. Ilocos Sur, Santa Ana, tapos Claveria, patayan talaga ng ibon. Hindi talaga pang ano, hindi talaga pang young bird, pang OB, pang grade 1, pang grade, hindi, pang grade 2, grade 3, grade 4, grade 5 na sa norte. Yun yung may mga advantage sa mga ganitong lapping. Pero sa ganito, katulad nito na young bird is mag-aala swerte na lang tayo kung kakayanin niya. Pero kailangan kasi ilaban natin to kasi nakalaban siya doon sa FTPC. So saka na lang natin siya bubunutin kapag ka derby na ng PUF yan.